Sa Jtric T V, nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. Mga kalods, ang ating presyohan ngayon ay ang estante. Estante na lalagyan po ito sa tinapay. May dalawang shelf po. Dalawang shelf sa gitna. Analog frame, clear glass. Ayan. Ating tingnan ang sukat mga kalods nito at ating pipresyuhan at ating i-quotation kung paano ito i-quotation mga kalods. Tingnan natin kung paano natin i-quotation at magkano ang presyo nito. Ang sukat nito mga kalods ay ang length niya ay nasa fifty-five inches o one forty centimeter. At ang height niya mga kalods ay nasa four feet po, four feet. At ang width niya dito sa ano, yan, nasa eighteen inches. Tapos dalawang shelf, sliding kaha. At ating tingnan kung magkano ang presyo nito. Magdodrawing po tayo ng estante, ganito po. Yan. Ang height niya ay four feet. At ang width niya ay nasa five feet na po yan. Tapos ang sa gilid niya ay eighteen. Nasa dalawang shelf po yan. Yan. Ang eighteen po ay nasa one point five feet na po yan. Ita times natin po. Unahin natin ang front and ang back. Front and back. Yan. Ang height niya ay four feet, ang, ang lapad niya five feet. Ganito po yan mga kalods. five times four equals twenty times two. Yan, forty square foot yan ang front and back. Tapos ang tagiliran, one point five, one point five by four. one point five by four. six, dalawa times two. Yan, twelve square foot. Ang side niya po, twelve square foot. Tapos yung ano niya, uh, shelf niya ay ang lapad niya ay one point five by five po. one point five by five.
Equals seven point five. Tapos kasama na ang up and at ang bottom at saka ang shelf one, two, three, four times four. O nasa thirty square foot ang shelf niya. thirty square foot. I-add natin lahat, thirty plus twelve plus forty. Nasa eighty-two square foot po. Times two hundred po per square foot sa amin ang one fourth clear glass times two hundred. Nasa sa sixteen thousand four hundred. Binigay namin sixteen K po yan. Uh, maraming salamat mga kalods sa inyong pag uh, sunod sa ating channel Jtric T V. Uh, God bless everyone. Ang presyo po niya ay nasa sixteen thousand.